Hi Virgo, ito na po ang inyong reading. Sinong multo mo? Sinong maaring magbalik sa buhay mo ngayong November twenty twenty-five? Bago ang lahat, isashare ko lang sa inyo guys na pangalawang pag ano ko na to. <laughs> Ay, nabura ko kasi or hindi ko alam kung nabigyan ko kayo ng pagbasa. Itatanong ko mamaya pag nag-live ako sa TikTok kasi po, ini-live na po natin ito lahat. Lahat ng signs. Kung hindi ako nagkakamali. Pero napansin ko mag-i-edit na ako para may upload sana ang reading yung topic na ito na ating pag-uusapan. Pero pagtingin ko po walang sign ng Virgo. Maaring hindi ko kayo na-i-record, hindi kayo nabasahan, pero kasi wala namang nag, ano eh, wala namang nagtanong sa live. Live na live ko pong binabasahan yung bawat card readings natin guys ha. Ayan, patawarin sa ilang ingay. So baka na, maaring nabura ko po. <laughs> Ayan, siguro hindi yun nakalaan na marinig nyo. Pero eto na, wala nang paligoy-ligoy pa. Kayo lang ang bukod tangi na kailangan kong harapin. Simulan natin. Susubukan ko pong maging straightforward. Virgo, energy check tayo. Sinong multo mo? Sinong maaring magbalik sa buhay mo ngayong November? Buwan ng November tayo, guys. Energy check para sa mga taong maaring makapakinig nito na Virgo. Sinong maaring magbalik sa iyong buhay, Virgo? Message. Sinong multo mo or anong multo mo? Guidance, ano pong kailangan marinig ng mga Virgo? Message para sa kanila. This is the Four of Swords. Add pa tayo. Guidance advice para sa mga Virgo. Okay. Okay. I guess okay na to. Isa-isahin natin. The Ace of Cups. Aces. Ace of Cups. Ayan, check ko lang sa camera. Ace of Pentacles. The Star. This one is in reverse. The Four of Swords. The Devil. So, tayo po ay general reading, Virgo. I feel with your cards, this is something connected from your past. Of course, ito na nga. Maari, ito na nga, oo. Kumbaga, ito yung ilang maaaring pinagdaanan mo. Patawarin, uurong ko lang kayo, sobrang imbalance ni Moonchild. Ilang pinagdaanan mo na in a way parang ang hirap i-let go. Ang hirap bitawan, ang hirap pakawalan, ilang unhealthy, unhealthy patterns, unhealthy people, situation, the devil is here. Hindi po kailangan katakutan or laliman. I'm getting a message dito na parang kahit sa simpleng pakiramdam, andito pa yung attachments. Andito pa yung ilang Pakiramdam na in a way parang ang hirap kalimutan. Ang hirap niyong bigyang limot or pakawalan, sabi ko nga. Hindi siya nagiging madali emotionally, mentally. Virgo, kahit ito po ay sa paraan kung saan ay naiwanan ka. Oo, bakit ganun yung enerhiya na parang napagsabihan ka or meron kang narinig? Meron bang tension, misunderstanding, miscommunications? Kahit ganon yung senaryo na parang hindi mo makalimutan. Kasi parang sobrang imbalance, sobrang bumaon, parang ganon sa iyong isipan na up until now, parang dala-dala mo pa rin. Okay? Parang yun yung multo in a way na parang hindi maidadaan sa ano pa mang limot. Alam ko may hugot yon. Maaring nasa proseso ko ngayon ng healing para sa ilan sa inyo. Sa mas ano pa, practical aces, kung saan kayo nagsimula or kung ano kayo before. Maaring connected sa family, sa home. Okay, kung sino kayo. Or kahit sa simpleng pakiramdam nga po, na mag-reminisce kayo, parang mag-flashback yung ilang situation. Or maybe ito na yung pinaka-reminder, if ever may magbalik talaga, ayan na nga, sa kahit sa simpleng isipan, na hindi kayo makalimot sa mga bagay. Bagay na nangyari connected sa past, na sobrang parang na, ayan no, may ilang demonyo. <laughs> Or wala tayong higit na kalaban minsan kundi ang ating isipan. Parang nagtatalo yan sa inyong mga puso at isipan. Four, the star. Parang hindi nyo tuloy nakikita yung future nyo na magaan. Or feeling nyo hindi, hindi, hindi nyo deserve yung magandang future. Or parang ang hirap nang maniwala sa ilang situation. Ang lalim, alam ko may hugot marahil kaya naulit or inulit ko ang reading nyo, no? Ayun yung ilang nakikita ko, guys. Ilang unhealthy patterns, behavior, personality na umangat from the past, connected sa past, family, home, or kung sino kayo nung kayo nagsisimula. Connected sa inyong relatives, if ever. Yes po. Na sana hindi to something, um, alam ko iba-iba, iba-iba kayo ng hugot, guys. Kahit pare-pareho kayo ng sign, ha? Kasi, parang hirap mag-let go. Kasi, nasa proseso pa ng healing, na kahit anumang edad nyo ngayon, parang hindi nyo makalimutan yung mga ganap before. Okay, for some of you, medyo malalim yung nakukuha kong energy. Na hindi na lang siya something dumadaplis sa inyong isipan eh. Pero baka worse, this is something trauma. Okay, or naiwanan kayo ng trauma, ng ilang experiences na hindi magaan or madali. Pero I see healing, guys, parang papu- you're getting there. Malapit na. Unti-unti, marahil para sa ilan sa inyo, patuloy kayo maniwala na may mga bagong simula. Okay. May purpose kung bakit nangyari yon. Okay, if ever, para sa ilan na mag-resonate po yung message na yun. Sige, mag-add ako, has. Alam ko, more on practical yung aking na-mention. Virgo, sino taong maaaring magbalik sa inyo?
Patawarin po, may, may ubo pa rin si Moonchild Cancer. And planet Mercury. Ito regardless po sa, sa, sa sign or dun sa planet. Ito na yung na-mention ko guys, Cancer is about home and family. Emotions, feelings. Halo-halo na to si Cancer, malalim. Okay. Mercury. So, this is your planet ruler. Ano pa ba? Lalayo pa ba tayo? <laughs> You are ruled by planet Mercury. Mercury is all about communication, connection, technology, social media, transportation. Ang lawak po ni Mercury ha, maaring ito ay kahit over the net po, the star, kahit over the net, magkaroon kayo ng opportunity, the Ace of Pentacles, to connect, reconnect. Kung ito po ay isang ex, ex-partner, ex-lover, maaring ito ay malapit sa pamilya mo, naging malapit sa pamilya mo. Baka ganun lang naman, hindi kailangan laliman, Virgo. At baka magbalik, kahit over the net. Opo, baka magparamdam. Magparamdam kasi nga multo mo ito sa nakaraan. Okay? Mercury again, technology, social media, the internet. Cancer is about home, family, or someone, sa mas practical po, ay someone, kapamilya na nasa ibang bansa. Why not? Or kahit nasa, basta may distance po, or may distansya na pwedeng, ayan, baka meron na kayong pinaplano, paplanuhin, since mag-holiday season na po. Paplanuhin, uh, reunion, reconnection. I see healing, okay, para sa ilan na nagkaroon ng tensyon, sa ilang taong mahal mo, mahalaga sa'yo, Virgo, magkakaroon ng healing. Unti-unti. Nandun na kayo, sabi ko nga, you're getting there. Malapit na. Kumikinang na. Full of love na yung nakikita ko. Pagpapatawad at pagtanggap. Tuluyan na sanang ma-let go itong ilang negativity, yung unhealthy energy. Okay. At ang mga bagay nga naman, sabi nila, totoo naman yan, ay maidadaan sa mabuting usapan. Planet Mercury is all about communication. So, meron dyan pala, meron talagang kokonekta sa paraan. Napakalawak ng communication sector, guys. Pwedeng sa pagsasalita, pag-share, online, balita, impormasyon. Okay, so, yan, relatives. Or sa ilang tao na malapit sa inyo, your neighbors, cousin, si Mercury, nakukuha yung energy ni Gemini, regardless sa sign na nami-mention ko. Pero ayun po yung nakukuha ko. May hugot kaya marahil inulit ko, kailangan ulitin yung reading nyo. Ito siguro yun. Ito yun <laughs> na kailangan yung marinig. Ito yung maaring multo mo na maaring siyang magbalik sa inyong buhay November twenty twenty-five, Virgo.